Nasusunog ang Unibersidad ng Santo Tomas Golden Tigresses sa pang-apat na sunod na pagkakataon na domina ng UST ang De La Salle University na muling pinatunayan na ang kanilang katapangan, pagtutulungan, at kagutuman ang nagpahiwalay sa kanila. At sa pagkakataong ito, ginawa nila ito sa isa na namang 5-set na thriller na tumitibok ng puso sa VV Season 87. Hatiin natin ang epic match na ito. Matapos mahulog sa likod ng dalawang set sa isa, ipinakita ng Tigresses ang kanilang katatagan at muling nanumbalik sa tagumpay na pinataas ang kanilang record sa 2-1. At nangunguna sa pagsingil? Team Captain Detdet Pepito. Si Pepito ay isang defensive powerhouse na nakakuha ng 24 digs at 16 na reception. Ngunit para sa kanya, ang tunay na susi sa kanilang tagumpay ay teamwork. Kailangan ng pagtutulungan at ipinakita namin iyon ng mas maaga. At ang mga estatistika ay hindi nagsisinungaling. All-around performance ang UST, kung saan naghatid si Angge Poyos ng 28 points, kasama ang 21 attacks, 3 aces, at isang block. Dagdag pa, nagdagdag siya ng 17 digs at 17 reception sa kanyang pangalan. Si Reg Jurado ay isa ring pangunahing kontributor na may 17 puntos. Habang ang setter na si Cassie Carballo ang nag-orkestra sa opensa sa pamamagitan ng 22 set na sinuportahan ng solidong depensa ni Marga Altea. Pero ayon kay Pepito, hindi lang sa stats ang dominasyon nila sa La Salle. Ito ay tungkol sa grit. Sa pagkakataong ito, talagang nabawi namin ang aming gutom. Malakas din ang mensahe ni Eats coach, Kung Fu Reyes, para sa kanyang mga manlalaro, "Wear that jersey with pride." Hindi lang nila kinakatawan ang kanilang sarili, kundi isang buong komunidad na naniniwala sa kanila at tungkol sa La Salle. Ang pagkatalo na ito ay naghahatid sa kanila sa kanilang pinakamasamang pagsisimula sa VV mula noong season 68 noong 2006. Ang tanong ngayon ay, mapapanatili pa ba ng UST ang winning streak na ito? At talbog kaya ang La Salle ng mas malakas? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button na iyon, mag-subscribe para sa higit pang mga update sa VV. At i-on ang notification bell na iyon para hindi ka makaligtaan sa pinakabagong aksyon ng volleyball.